Ops! Ay, andyan na pala kayo mga kapadyak. Sa mga hindi nga pala nakakilala sa akin, ako nga pala si Regan Mau. So ngayon mga kapadyak, nandito naman ako sa Japan Surplus Bigayan dahil mag-update ako ngayon sa mga wheelset at tires nila mga kapadyak. Sa vlog na to mga kapadyak, yung ipapakita ko sa inyo ay mga wheelset lang mga kapadyak at tires. So ngayon mga kapadyak, itong mga wheelset na ito mga kapadyak, hindi pa po ito inilalabas ni Japan Surplus Bigayan. Ayun mga kapadyak, mag-update po ako dyan kapag ilalabas na yan mga wheelset na yan mga kapadyak. Ito naman yung mga tires mga kapadyak ano. Sa ngayon mga kapadyak, dahil new arrival, nagbaba na rin sila mga kapadyak ng ibang mga tires. So meron na rin kayong mabibiling tires saka interior sa baba ano mga kapadyak ano. Itong ipapakita ko sa inyo mga kapadyak, hindi pa po ito inilalabas ni Japan Surplus Bigayan mga kapadyak. So mag-update ako dyan sa mga wheelset at tires na yan kapag ibinababa na nila. So ngayon mga kapadyak, para ma-update po talaga kayo sa kung ilalabas na nila ito, please follow niyo po yung group, FB group ni Japan Surplus Bigayan. Ayan ang link dyan sa nasa description box, inilagay ko na rin. Pati dun sa comment section ilalagay ko rin yung link ng ano nila, ng Facebook group, Facebook page yon mga kapadyak, para kapag nagbaba sila ng mga bike parts or kagaya nito wheelset ay ma-update kayo at malalaman nyo na maglalabas na sila ng mga bike parts ng mga kapadyak. Okay mga kapadyak, hindi na natin patatagalin. Unahin na natin itong mga wheelset mga kapadyak. Tara, samahan nyo ako.
What's up?
Mga kapadyak, simula tayo dito mga kapadyak. Dito sa rims na ito mga kapadyak, oh. Ayos, napakaganda nito mga kapadyak nung rims na ito, oh. Paris na ito na, no? Magkasama na pa sila siya ito. Alex Rims nga pala yung brand ng rims na ito. 3,500 mga kapadyak. Ayun, oh, Paris na. Magkasama na 3,500. Tapos Yun, pakita ko lang. Ay, ito. Wow, the best. Eto, mga ito kapadyak. Ganda, 1,500, oh. Ayun, DT Swiss. Mavic. Action. Wow, pangunahan ito mga kapadyak. 1,500. Ganda. Ano pa? Ito. Naka Aerospoke. Mavic brand. 1,500. Yun, oh, malalapad yung naririnig kaya. Tunog mayaman, no? Naririnig? Ayun, no? Maganda yung 100 wheelset na yan mga kapadyak. Okay na rin yung tunog oh. Oh. Yan, bagong-bago. Swerte naman mga bili nito. Shimano din mga kapadyak, bagong-bago oh. Nandito pa yung reflector, 2,800 din. Ayun, mag Shimano R500, Shimano.
Okay mga kapadyak, silipin na naman natin itong mga tires nila. Mga new arrival na mga gulong mga kapadyak. So sa mga nag-aabang dyan ng mga gulong nila, ano? Eto, meron pa ditong, may nakita ko dito ah. Vittoria Sapero. Yan, Vittoria Sapero. Ayusin natin, balik na lang natin ano. Oh, ganda. Ito, may slick tires na ano ito, Kinda. Oh, ganda naman ito, pang gravel bike, oh, pang MTB, pwede 400 pesos mga kapadyak. Ito naman, ERC Aspite na Pro 724C. Wow, made in Japan. Ganda oh. Wala pang ano, makapal pa. 400 pesos naman mga kapadyak ang bintahan nila dito. Ayan oh. 400 pesos. Ito, may magkasama naman. <clears throat> Sorry. Ito naman yung brand nito. For Elite Gripton. Yan yung brand nila ng ano, 800 pesos. Dalawa na pagkapasama. So, ito rin. Bontrager. Mga Bontrager nila, oh, mga padyak. Meron ding ano, Continental. Ito, Continental na Ultra Sport na folding. 400 pesos. 723C. 723C mga padyak. Aha, ang dami, marami, ngayon mga padyak, new arrival nila, no? Schwalbe Lugano nga pala ito. New arrival nila ngayon, yung ibang tires mga kapadyak, binaba na nila. So, ito yung mga natitira dito. Ayan, oh. Ang dami. Pares-pares na yan mga kapadyak sa mga nag-aabang dyan. Ayan, oh. Schwalbe, Bridgestone, ano pa yung mga nandito. Ayan, oh. Ang dami. Yan, di na natin halukayin na mga kapadyak, ano? Pagka, ano, abangan nyo sa pag-iba na baba ito mga kapadyak. Napakarami. Vittoria Sapero, marami. So, balik na natin.
Ito naman, Kenda ito. Na, pero original na Kenda ito mga kapadyak. Hindi yung local na Kenda. Pang gravel bike. Anong size nito? Aha, 732C na 28 by 1/2 pang gravel bike mga kapadyak. Oh, kung ano. Ganda naman ito. Yan mga kapadyak, sa mga naghahanap ng ganyang tires mga kapadyak, meron dito 1,500 pares na yan magkasama. 700 by 23 34.
It's not a game, it's a rich thing.